So yun mga kabayani, gandang oras sa inyo at uh, maraming maraming salamat nga po muli sa mga sumusuporta pa rin sa akin at tuloy na nanonood ng aking mga upload, mga aking mga vlog. At maraming maraming salamat sa mga kuya natin, Kuya Emmet, Kuya Darwin at uh, Boss Jerry, Boss Tim Biker. Yan, maraming maraming salamat sa inyo. At uh, sobrang salamat sa inyo. At uh, Boss Julius at sa lahat ng ninong at ninang ko. Maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga kumpare at kumare ko, sa mga tita at tito ko, sa mga kamag-anakan ko, I love you po. At ngayon, meron tayong ano ngayon, vlog.
Hindi, pwede ang gawin na lang muna natin. Ganun eh.
Yan.
Oh, naka-on, naka-on tayo.
Siyempre, pagkaperahan natin si tita, malay mo kumita yan. Bali, tita kasi, ang target ko, baka magkaroon tayo ng pinaka ano, mura na kalalabasan. Ayun o, nakita mo yung saksakan na yun.
Oo, oh, yun, nakita ko na siya.
Paakyatin ko na lang yun doon, papunta ron para magkaroon ng supply yung aircon mo.
Dati naman siya galing dyan eh.
Diyan galing.
Yes.
Oh, ibig sabihin yan, pag natum natumbok ko yung pinaka-breaker niyan doon, magpapalit lang tayo. Tataasan lang natin kasi,
Tataas na lang. Eh, hindi naman siya magti-trip off dito sa dyan sa... Kasi alam ko may breaker dun sa may kontado, wala ba yung kaso doon? Kasi pag di ba nag-overload, automatic na shutdown yung kuryente ko.
ba't ka mo-overload?
Dati di ba marami aircon? Kaya na ginagawa namin, nababawas kami ng
Ah, sobra na kayo sa supply.
sobra-sobra na.
Oo.
Eh ngayon naman kasi, ang gagana kasi, ang gagana kasi aircon, isa lang, tsaka yung nandito.
Ngayon naman, yun ang tatakbo eh, di ba? Oo, yun, hindi. Kaya kung halimbawa yun, safe ka na. Tapos yung existing mong mga saksakan, hindi na natin gagalawin yan.
Oo.
Nagpa-function naman yan eh, di ba?
Lahat. Doon lang, doon, doon, meron din nagpa-function doon.
Oh. Oh, pero, pero, yon.
Kasi, nasira na yun eh. Yung nandun, no, checkin mo na lang yung nandun, nasira.
Oh, check, bubuhayin na lang natin yun. Parang katulad lang siguro nangyari sa bahay mo yun.
Oo, ganun, oo.
Nag-short lang yun, tapos di na na-check.
Short lang. Hindi na eh.
Oh, yun. Bubuhayin na lang natin yun. Kaya yan, yun ang, oo.
Ganun na lang, Nick, kasi talagang broke ako ngayon.
Oo, hindi. Yun na nga lang. Napansin ko naman.
Broke talaga ako ngayon.
<laughs> Na-broke up. Ang gagawin na lang natin, magpapatakbo na lang tayo dyan ng flex, eh, na ano, ng molding. Papunta ron. Ilalapit ko sa kanila yung supply.
Oo.
Doon.
Oo, sige.
Y- yung breaker na yun, hindi na natin gagalawin. Gamitin na natin din yun.
Ayun, oo. Oo.
Dahil sayang naman yun eh. Ngayon, ang ano na lang natin, um, ang kagandahan nito, may nakita kasi kung supply ng ilaw mo ito.
Check upin mo na lang, Nick. Doon sa mismong ano. Mm.
May buhay. Ibig sabihin, yung switch na yun, tsaka ito gumagana.
Gumagana. Oo, oo.
Ngayon, pwede ko yan gamitin para makapagpailaw din doon, pero may sarili siyang, ano, linyada.
Oo.
Pero ang switch niya, ito na.
Oo.
Magko-common na sila.
Pero, eto, kasi ito, Nick, di ba yung pendant line naman, design lang naman yan. Hindi naman talaga nagbibigay ng liwanag na ano yan.
Oo.
Gusto ko mapagana yan.
Fluorescent, pagaganahin natin yan.
Oo. Yung fluorescent.
Ano lang naman to, ang tingin ko no, pundido lang yan eh. Mga pundido yan, bibili ka lang.
Ah. Oo, sige.
Nung mga bulb na yan, ano yan, forty by forty yan eh, na bulb.
Oo. Meron tayong, meron isang banda na hindi naman po dito para lang matesting, ano, yung linya, no?
Oo.
Oo.
Pero tingin ko yan, ano lang yan, napundi lang yan. Kaya ang problemahin na lang natin ngayon is yung supply ng aircon.
Basta dito, Nick, sa likod, ang ilalagay dyan, isang ref lang, posible isang microwave, tsaka isang ice crusher, yun lang.
Yun ang checkin ko kasi, yung supply na itong saksakan na to, kung ito'y iisang supply ng saksakan,
Iba-iba. Parang iba-iba doon, no?
iba-ibang breaker doon.
Iba-iba doon.
Oh, yun. Kaya yun ang aalamin ko. Kaya, halimbawang pag-check ko talaga ito bukas, kasama ko yung anak ko. Kasi kailangan, kada patay doon, malalaman ko yung wala, wala supply.
Oo.
Para kung halimbawang, ito ang nawala ng supply, tapos ang baba ng breaker mo doon, magpapalit tayo kasi ang dami mong karga rito eh. May rep ka, may oven, tapos may ice ice maker ba yun? Crush maker?
Ice crusher. Yung ice crusher ata, mali, maano lang naman sa ampira, ma, ma,
Ay, ice. Ah, ah, yung ano lang, ah, wala yun. Oh, wala yun, baba na yun. Oy, titi.
yun lang naman yung magiging loaded dyan sa likod kasi pag sa drinks kasi, hindi na sila tatakbo doon, dyan na ipiprepare sa likod na.
Ah, dyan na, oh. Hindi yun, mas madali pala yun. Ganun ang gagawin natin, tita.
Ganun na lang ni kasi doon sa two hundred pesos, parang ano na ako doon eh, parang
Oo, para makamura. Ah, basag ka ron. Wiring pa lang, iyak ka na talaga. Yun ang kinukwenta ko nakaraan pa.
di dyan na lang, doon na lang.
Sabi ko kay mami, mami,
Tapos ang ano ko sa'yo ni kasi doon kasi wala nakasulat kung para saan yun. Lagyan mo naman ng label.
lalagyan na lang natin marker.
Oo, lagyan mo ng marka. Halimbawa, yun. Oh, dito yun sa harap. O, yun, para sa gano'n na. Para, o, ito, para, that's kitchen to. Para kung halimbawa magkaroon ng problema, kahit ako, kaya ko siyang i-ano.
Hmm. Bibili na lang tayo. Ayan, si mami pa, sulatin natin ng masking. Didikit ko na lang.
Masking tape.
Oh, didikit ko na lang sa mga breaker.
Oo, oo, masking tape.
Masking tape pa.
Didikit ko na lang sa mga breaker.
Oo.
Kaya yung katulad ginawa ko kay Tim Tim, nilagyan ko ng mga identity yung ano niya, breaker.
Oo, para alam namin, oo, kung saan.
Kung saan siya naka, ano talaga, connection. Kung nangyari, dito yung outlet lahat dito sa new, new, new kitchen mo. Ay yung ano mo, restaurant mo dito. Yun. Mura ka na nun. Ah, mura ka na nun. Sa tingin ko, ang gagastos.
Oh, syempre, hindi ka nagagastos ng kable na
Ah, hindi. Yung kable,
Mm.
pagkalayo-layo eh.
yung kable,
Eh, yung anim na libo eh, talaga makamenos ka na, no.
menos na yun. Tanggal na yung anim na libo na yun.
Oo.
Siguro ang gagastusin mo na lang is talaga yung ano, Yung breaker na lang, kung magpapalit tayo na. Kung, kung lang, kung.
Oo, doon lang. Oo, oo.
Kung hindi na naman, okay na yun doon. Ang ano na lang natin, yung mga receptacle na pagkakabitan ng ano mo, ng mga ilaw mo.
Ano ba yung receptacle? Ano ba yun?
Yung kabitan ng mga ano, ilaw. Yung, di ba yung ano, yung orange, yung orange,
Hindi roscas.
Ang pangat naman nun.
hindi matatakpan yan nun. Kasi hindi, ka, hindi naman tayo puputas dito eh.
Hindi nga.
Ang gagawin ko kasi magmo-molding ka dyan eh.
Paano, paano mo siya matatakpan na? Sige na.
Ay, matatakpan yun. Ayun, may...
Hmm. May itim siya. Ito, kaya ba niya? Eh, malaglag. Ako, kulangan tayo ng tornilyo nito. Hindi na tayo makulangan ng tornilyo.
Bali ito, dito?
Oo. Hindi na ba pwede, hindi gagamitan ba ng receptacle?
Hindi. Ilan, ilan ganyan dito?
Ano, dito apat. Kasi nakatapat sa table, apat.
Hindi, dito mo ah.
Tapos dito tatlo.
Ayun mo.
Tatlo. Tapos dito tatlo din.
Dito, apat.
Dito apat.
O di, sakto na yan. Yung apat na penlight na yan. Yan ang tapatan ko.
Oo.
Okay sa yan?
Ayan, yan.
Oo.
Oo.
Yan ang tapatan ko.
Oo.
Okay na sa yan. Doon ko ikakabit yan.
Oo, pwede naman na, di ba?
Oo.
Eh, talaga ba?
Oo.
Eh, paano yung butas na yung mawala?
Nakalock lang yun. Nahugot yan.
Eh, di may, eh, di may malaking butas pa rin matitira.
Ay, yun ang kalalabasan talaga yun.
Ang pangit naman nun eh.
Hindi, ang gagawin ko nga, ang ano ba gusto mong nakalabas? Naka, ano yan? Nakalaglag? Yung nakalaglag?
Oo. Kasi ganyan yan, di ba? Ganyan yan. Tapos nakatapat yan dyan.
Kaya nga, yung nakasabit yun eh.
Oo. Kaya nga pendant eh.
Oo. Ito yun lang ang problema nito, malaki ito.
Wag yan. Kung malaki ang butas. Kasi yung receptacle kasi sinasabi mo orange.
Eh di, magkagawa, gagawa tayo na lang yung gano'n.
Yung white na molding.
Hmm.
Oh, yun na lang.
Yun na lang.
Oo. Yun na lang.
Yun na lang.
Malaki kasi yung receptacle ah. Ganun yun.
Malaki.
Malaki yun eh. Hindi yun uubra dyan.
Yun na lang. Adjust tayo ng paglalagay doon. Hindi rin obra dito sa penlight.
Kasi malaki nga ang butas na pag tinanggal.
O, talagang kukuha lang ako ng supply dyan. Ang mangyayari dyan, nandyan lang yan.
Kasi alam mo, Nick, ang problema dyan sa pen light na yan, ang hirap kumuha ng bumbilya. Kasi yung sakit niya iba, square.
Oo. Tutusok yan.
Oo, eh wala nang ganong ilaw ata ngayon eh.
Pero, Nagtutusok yun.
Ito lang ang iba eh, kaya nalagyan namin eh.
Ayan, hindi roskas yan.
Bilog, oo, bilog. Tapos yung mga yan, hindi na.
Ang, ang ano kasi tita, yung penlight na yan,
Pinaka, nasa ba yung ating cellphone? Ah.
Napaihi ako dati.
sa totoo lang yan, pinapalitan niya lahat.
Tapos,
Bibili ka lang apat na bagong penlight, hindi bumilya.
ayun, ano ka, tinan mo, Nico? Tinan mo, oh. Hmm.
Kaya nga, ditusok nga siya. Yung ditusok.
Bibili ng bagong bumilya.
Hindi, bagong penlight. Bibili ka ng bagong penlight.
Ah, isang buo na, isang buo na.
Ipapalit mo dyan. Oo, sa buo yan.
Eh di dapat nakakumpa sa, dapat yung butas na gano'n.
Mura lang. Meron din sa ano yan, Shopee. Eh yun, kukunin mo. May nakalagay yan eh. Nakalagay sa, ano yan, sa likod niyan, sa gilid.
Sa, kung anong size na?
Oo, may kundi yan, sixty by sixty gano'n. May sukat din eh. Pag ano, bukas, tatanggal, tatanggal ako ng isa dyan.
Sige. Hindi naman siguro magtataas na ng presyo na sa minimum. Mahal na tayo, mahal na.
Hindi siguro, pwede maganda yung one hundred. Pag mga ganyan, medyo may kamahalan na siguro.
Kaya lang, tingnan nga natin.
Pin light.
Hyundai,
No, pin.
P I N.
Pin. Na pen ba? P E N?
Hello?
Tumawag kagad yung kumpanya ng pen light.
Yes, I'm okay. Okay, I wait for you here. In my shop. In my, in my shop, in my shop. Oo, the electrician kasi is here eh. In my shop na lang. You go here na lang. Oo. Okay. I wait. Bye-bye. Feel that?
Tumawag mami, yung kumpanya ng pen light. Sorry eh.
Siyempre.
Siyempre, tumawa na rin. Palubog na sila pareho. Palubog pa rin sila.
Alam mo yun. Palubog na lahat, possible pa lang ako. Parang ano lang, wait, mura lang.
Eh, oo, kaya nga eh.
seventy-four dollars. Kunin mo na lang yung size. Hindi tayo kaya naman ito, two minutes.
Oo, saglit lang yan.
Ayan, oh, mura lang. thirty-eight pa nga eh.
Oo,
Oh.
Tingnan mo yung ano, ratings.
ano nga, mahal. Oo, yung star.
Ano, ano, ah, oo.
O, di ba na?
Hmm.
Mura nga na. Mura nga sa iba eh.
Bali, gano'n ang gamit. Magpa-molding tayo, tita.
Molding na yung, yung white molding niya. Yung kapares ng ginawa doon sa spa.
Pero, pero kung gusto mo, papatayin ko yun lang.
Kasi,
Diyan.
ay, pa naman talaga pumatay yan. Pumatay na. Papatayin mo.
Oh, diyan mo na ikakabit yung ano mo. Sa loob niyan. Diyan ang kabitin.
Pwede. Oo, pwede.
Kabitin na lang.
Hindi mo na magagamit ng ulo niya. No, ito ano.
Oo.
Ayun na lang.
Oo.
Hindi na naman nagbibigay na, kasi magiging ilaw mo na naman dyan yung ano niya.
Kabitin. Oo, yung bubuhayin natin ito pag gusto maliwanag na maliwanag tayo.
Tapos eto na, di ba? Parang, oo, kailangan ng liwanag.
Hmm.
Yan na lang. Diyan mo na lang ipasok. Yung ano, yung pendant.
Kaya nga, dyan na nga lang. Diyan na. Diyan ko na papasok sila.
Diyan mo na lang ipasok.
Pero kailangan mailawan ito.
Oo, patesting mo muna kung, kung bila lang talaga yung pundido sa kanya.
Oo.
Kasi parang may linya na eh, di ba?
Kasi mahirap gumalaw pag ano, madilim. Kailangan na mapailaw ko to.
Hindi siya parang hindi lang dito.
Eh, maliwanag ba pag gumagawa dito?
Ito muna dapat unahin.
Mapailaw natin.
Kaya nakababa ba?
Book, ang tablet ko bukas, check upin ko muna. Check upin natin. Tapos, pag detalye ka na ng ano, ng materyales.
Ulit tayo tayo mga materyales ako.
Pag nabili mo na, doon na tayo magsisimula. Kunyari, mga pay, basta ano ko, hindi ako pwede Saturday, Sunday. Kasi may liga kami.
Hindi naman pwede na Saturday mo puntahan.
Oh, basta hindi ako, mga ano tayo, ordinary days.
Weekdays.
Weekdays na tayo.
Oo.
Dapat weekdays na tayo.
Weekdays.
Weekdays tayo, Monday to Friday, ano ito sa Monday to Friday.
Kasi ang week, oo, ang weekends kasi Saturday and Saturday.
Ang estimate ko lang dito, matatapos natin ito mga two to three days na to. Basta yun lang ang gagawin natin. Pero kung ang yung unang plano, one week yun.
Oo.
One week yun. Kasi yung inspirasyon, bago lahat yun.
Ano ko gasto. Yun ang existing na lang paganahin na lang natin. Pero syempre, at the same time, yung safe pa rin naman. Yung importante safe.
Oh. Ang ano ko, um, kasi ang hinahabol ko rito yung asawa ko, yung si, ano, parang Kenny. Kasi siya yung mga, kunyari, sa taas, siya yung aakyat din.
Oo, oo, oo.
Ako na lang nagtuturo sa kanya.
Oo, oo, yun ang importante.
Ganun. Oh, pero, yun ang hinahabol ko. Kala ko,
Wala akong hagdan nga pala, ha?
upuan lang eh, kung sabi ng baba ng isa ko. Tsaka yung, ano ko lang, pare ko yung sa buputan yun.
Talaga ba?
Oo.
Maglalagay na lang ako doon ng ano, tita. Ah, oo, doon.
Breaker.
Para pinaka, ano mo, doon mo, dito. Ibig sabihin, hindi, hindi na.
Ay, di gagapang pa din yun.
Ibig sabihin ito, di ba ito, magkakaroon ka ng double, double ano, safety mo. Kasi kung makalimutan mo man sila patay, ay napatay mo na yung breaker mo. Okay lang. Di ba? O kaya kung halimbawa, napatay mo na rito, hindi mo na naman napatay sa break, okay.
Tapos ano pa Tapos ano
Yung ginawa ko nga doon sa kabila, may time clock.
Ano yung time?
Kaso magkano kasi nasa, <laughs> ano yun, nasa seven thousand.
Ano yun?
Kumbaga, kunyari, oras ng office nila, seven to nine, automatic nag-shutdown.
Ah, automatic siya. Huwag na yun, hindi na kailangan yun.
Hindi na. Kumbaga, sa safety, pinaka-safety lang.
Oo.
Yun talaga malupit. Ganun.
Mapera sila, tayo na.
May stop in, ano, start.
Hindi na lang.
Ayun, nakaligtas ka na dyan. Ligtas na ligtas ka na. Kumbaga, napaka mura na ng gagastos mo. Siguro mga kulang-kulang ten mil na lang.
I-edit. O, i-edit niyo yan.
Kulang-kulang ten mil na lang. So, ayan mga kabayani. Nako, naka-play pa pala to. Yan mga kabayani, ayun o si Tita.
Edit niyo yan, ha.
Bali ito nga mga kabayani at uh, meron tayong electrical works dito kay Tita ako. Kay Tita L B dito sa kanyang bagong ano na naman.
Naka-live ba yan?
Hindi, i-edit pa natin yan. Kaya gaganda ka rito, Tita.
I-edit mo, tanggalin mo yung mga pekas ko.
Oo, gaganda ka rito at si sexy ka. Meron nga akong sinama sa vlog eh.
Ah.
Nung nagulat siya, nung pinanood niya, naging kamukha niya si ano eh. Sino mami naging kamukha niya? Si Ariana Grande, tsaka si Ivana Alawi.
Oh, dumali.
Oo. Kaya, ayan po, si Tita L B ko.
Kakain tayong tinapay.
Eh, syempre, yun nga iniintay ko, kaya ako hinahabaan yung kwento eh.
Eh, eto kasi, eto kasi, ang talagang feeling nito ay yung, yung Korean ano. Eh, kaya lang, matagal kong gawin. Ngayon, may pang-feeling ako dito, eh, masarap din naman.
Ay, wala problema.
Basta masarap.
Ang mahalaga, yung feeling mo. <laughs> At uh, kung halimbawa gusto niyo ng mga mga ano laptop, ayan, dito. Punta lang kayo dito kay Tita L B sabay. Santa Cruz, Laguna. Ano, medyo ano, malapit siya sa City Hall, mga kabayani. Yung mga kaibigan natin dyan at taga rito sa Santa Cruz, Laguna, kung kailangan nyo ng mga computers, mga mga pisonet, mga ano,
Pisonet. Oo, sa car wash niya, may ganito na. Ah, sa kawas. Mm.
yan, mga laptop, yan, kung kailangan nyo rin, si Tita, single pa yan.
Teka lang, inaantay ko lang yung aking ano, ballpen.
O, yan. Single pa yan si Tita, kaso kailangan ang nasa bangko mo, mga eighteen million dollars ha, dollars.
Hindi, hindi.
Hindi pesos ang pinag-uusapan.
Hindi, may antay lang tayo kasi baka biglang dumating, wala ako sa Sa likod ko, syempre, kailangan, pagdating na, dito.
Yes! Wow! Yan.
Pero wag mo yung iba-vlog.
Oh, syempre hindi. Ito pala eh.
Ayan nga, nandiyan na nga yung aircon. Yan nga yung galing tila.
Ah.
Nilalagay ko nga dito.
Hmm, yun pala. So yun oh, may kakabit na aircon yan. Yun, yan yung lalagyan natin ng supply. So yun. Ma
Bukas anong oras ka para ka- ma- si tita?
hindi, mga ten, mga ganun.
Teka lang, tatanong ko na kung nasa na. Kasi sabi niya, ano siya.
Oo, sige. Bale ito mga kabayani, ituturo ko lang kayo dito sa gagawa natin ng electrical kasi nga, syempre, alam niyo naman si Daddy Nick T V nyo, elect, ano, driver, referees, electrician, ah, uh, basta, ano ako eh, all around ako. Kung ano yung gusto yung ipagawa sa akin at kaya naman natin gawin eh. Kasi tandaan nyo mga kabayani, O F W din ako. Uh, isa akong construction worker sa ibang bansa dati. Uh, sa Libya, eh, doon sa Libya, all around kami. Meron nga kaming item, bilang ako, electrician ako, pero pag halimbawa tapos na yung electrical ko sa araw na yon at may oras pa, tumutulong tayo sa mga mason, tubero, sa mga pintor, kung saan tayo po pwede. Kaya natutunan din natin yung mga trabaho na yun, mga kabayani. Pero talaga, sa totoo lang mga kabayani, si Daddy Nick T V nyo talaga ay isang building painter. Yun po talaga ang naging apply ko sa Libya. Kaso, ang nagkataon po, nagkaroon ng, uh, nangailangan sila ng electrician doon sa uh, company ko. Eh, medyo po kasi may alam tayo sa electrical dahil ang tatay ko po electrician. Kaya medyo natuto tayo, napasama-sama tayo sa tatay ko. At uh, yun, ang nangyari, naging electrician na tayo ron. Ako na, eh, nagtaas tayo ng kamay na we know how to works, how to work uh, electrician, electrical works, electrician works, eh, no? Kaya yun mga kabayani. Kaya ito, kung makikita nyo rin, ito rin, marami rin dito mga bikes. Mga bike. Yan dito mga kabayani, oh, oh, di ba? Yan tita ko kasi, yung tita L B namin dito, ano rin to eh, parang all around din to. Lahat ng pwedeng pagkakitaan, pagkakakitaan yan. Kaya minsan natatakot kami ni Mami Jing lumapit dyan, baka magulat na lang kami, binibenta na pala kami niyan. Yan oh, bike. Yan, maraming bike dito. Yan oh, mga bikes. Yan oh.
Yes, ah.
Yan oh, mga pyesa, bag. Oh, may bag, baka pwede kami dyan. <laughs> You know, bags. Uy, may bags pala dito. Parang kailangan ko yan ah. Yan oh. May mga pyesa rin rito ng mga bisikleta. Yan, makikita nyo, mga pyesa ng bisikleta yan, mga kabayani. Kaya marami, ayan oh, may bisikleta rin dito na pambata. Ayan oh. Punta lang kayo rito, malapit sa ano, Emilio Appliances at malapit sa City Hall.
Emilio.
At uh, ito ay Elvira, ano, Ano ba tawag dito, me?
Vamos.
Ay, Vamos.
Vamos.
Oh, kilala pala sa Vamos to. So, ba't lakad ba ito yung lakad si tita?
Eh, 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 gagawin ko nga yung tinapay niyo.
Eh, ba't, hindi, kung hindi pa gawa, wag mo na gawin.
Eh, ito na nga, gawa na nga ah.
Ah, gawa na ba? Hindi, kasi kung hindi pa gawa, wag mo na gawin.
Nahanap ko lang yung gunting kasi lalagyan ko nga ng laman. Eh, dapat ito Korean ano, eh kaya lang, eh, gagawa pa ako, matatagalan.
Ah, yun. Yun. Tita, meron ka dito yung mga holder ng cellphone, ganon?
Wala tayo noon. Uso pa ba yun?
Ah, wala. Uso pa yun.
Nilalagay sa ano, motor, ay sa...
So, yun nga, inuulit ko mga kabayani, di ba? Naputol kasi, tinawag ako na ito ni Mami Jing. At uh, yun nga, ito yung gagawa natin ng electrical. Ito. Ito yung sa Tita L B ko. At uh, ito, kilala to as Vamos. Restaurant to na tindahan ng mga P C, ng mga laptop, ng mga bikes. Yan. At uh, mga kabayani, siguro, abangan nyo na lang. Abangan nyo na lang kung paano natin uh, sisimulan tong gagawa nating project na to. At uh, yun, Mami Jing, magpaalam ka na Mami Jing sa kanila.
Bye guys!
Yun, bye! Hanggang sa susunod na lang pong vlog natin. I love you all po. Bye-bye!